thirty-three A D, itinayo ang kay Kristo, lumabas ang peke nineteen fourteen, bulaang mangangaral ang puon. Alam mo, Katupa, mabigat na paratang yan. Alam mo, kung ako sa'yo, papasukin mo sa buhay mo ang Panginoong Heso Kristo. Para naman kahit papano, lubos niyo pong maunawaan ang mga salita ng Diyos na nakasulat sa Biblia. Ang sabi mo dito, thirty-three A D, itinayo ng Panginoong Heso Kristo ang iglesia. Ngayon, Katupa, tatanungin kita, alam mo ba ang ibig sabihin ng thirty-three A D? Bakit mo nasabing ito yung panahon na itinayo ni Kristo ang kanyang iglesia? Katupa, alam mo, dito pa lang nagkakamali ka na. Ito ang tamang banal na pagkaunawa. Ipapaliwanag ko po sa iyo kung ano nga ba ang ibig sabihin ng thirty-three A D. Alam mo, Katupa, kung ikaw ay nag-aral ng high school, matatandaan po natin, maging sa mga aklat natin noon na hekasi o araling panlipunan na tinatawag, ay meron pong mga nakalagay dyan na thirty B C, thirty-three A D. So ngayon, pag-usapan natin ang thirty-three A D na sinasabi nyo. Ano nga ba ang ibig sabihin ng thirty-three A D? Well, Katupa, ganito po yan. Ang ibig sabihin po ng thirty-three A D ay salitang Latin o salitang Griego na ang ibig sabihin po ng A D ay Anno Domini sa salitang Latin o sa Griego. Ngayon, yung Anno Domini, na kapag i-translate mo yan sa salitang English, ito po ay, uh, Life of Christ. Sa Tagalog naman po ay ang buhay ng Panginoong Heso Kristo. Ngayon, paano mo sasabihin thirty-three A D itinayo ng Panginoong Heso Kristo ang iglesia? Well, Katupa, ang thirty-three A D po, ito po yung taon o edad ng ating Panginoong Heso Kristo noong siya po ay namayapa o namatay sa krus ng Kalbaryo. Ito yung kamatayan ng Panginoong Heso Kristo na ang kanyang edad ay nasa tatlumpu't tatlong taong gulang. Kaya paano mo sasabihin si Kristo ay nagtayo noong thirty-three A D ng iglesia? Eh sa mga taong ito ng kanyang edad na thirty-three ay namayapa, ay namatay na po ang Panginoong Heso Kristo na matapos tubusin ang sanlibutan sa kasalanan. Kaya Katupa, no? Ang thirty-three A D po, inuulit ko po, ito po ay salitang Latin o salitang Griego na ang ibig sabihin ng A D, Anno Domini, na kapag i-translate mo sa English, ay ito po ang ibig sabihin, Life of Christ. Sa Tagalog naman po, ay buhay ng ating Panginoong Heso Kristo. Yan po ang katotohanan.